Sobrang linaw niya, no? Sa Pilipinas yan, pwede nating liguin yan. Doon siya nanggagaling. Katakot lang. <laughs> Natatakot ako kasi nag-iisa ako dito. Ako lang. Walang iba. Walang napakadalang na nagdadaan. <clears throat> Punta natin yung dulo. Punta natin. Napakalayo. Sayang yung punta natin, dapat ano pala. <clears throat> Nagdala tayo ng tinapay. <clears throat> Pagkain ng mga itik. Yung swan. Di ko kasi expected na meron dito. <clears throat> Ito, nadadaanan ng sasakyan to. Pag pumunta tayo doon, malayo na. Pag sinundan natin itong daan na to, malayo. Kaya balik na tayo. Balik na tayo doon sa kabila. Ayan. Ayan, tulay yan. Diyan, diyan dumadaan yung mga, mga truck. Itong ibabaw na yan, tulay. Tulay yan. Tulay. Yan yung tinuturo ko kanina na dinaanan ko na ano na nakita ko yung dam. <clears throat> Kaya paghinto ko kanina, sabi ko, ano nga yung pupuntahan natin para malaman natin kung ano yung nandito. So ito pala, maganda. Maganda. Gigitnaan ko yung ano, ito ko na sa gitna. Kasi nakakalula, nakakatakot. Mataas. Ayan o, ibaba niyan. So mamaya maputol. Maputol. <laughs> Lumusot tayo sa ilalim. Unang-una sa lahat. Kaya ko naman languyin yan. Bakit hindi? Kaya lang syempre, baka mamaya madisgrasya. Hindi tayo, hindi ako makalangoy. May mapilay sa akin. Wala pa naman nakakaalam na pumunta ako dito. Tapos yung truck ang layo. Layo ko sa truck. Andun yung pagkakakilanlan sa akin. Wala akong dala, kundi cellphone lang.
Ayun yung mga bata, oh. Tambay sila dun. Ikot ng camera ko ah. Tum- tumutunog. Ayan. Nagdaan din sa wakas. Hello. Sa wakas may nagdaan din na isa. Ayan, nakatawid na tayo. Yan ang pangarga. Bubong na may styro. Ano? Bubong may styro.
Ito na.
Bagsak ang lahat, lahat ng gamit. Baby, is set free. If you Kasi, good morning, good morning! Morning, Germany! Maulan na Germany! Maulan, maulan! Kali kawawasing lang ng ating truck. Nung ano? Isang araw, pinawasing natin sa Volvo. Tapos kinuha natin, diretso biyahe. Ngayon, inulan. <laughs> Madumi na naman siya. Madumi na naman. Ganito pala rito pagka ano, magtataglamig.
Magtatala pag taglamig. Paulan. Paulan siya, paulan. Pero kahapon, bumiyahe kami, galing kaming ano, Poland. Asa Poland kami, doon kami nag-start ng biyahe. Kasi doon yung aming accommodation, Poland. Tapos, uh, bumiyahe kami kahapon, nag-start kami bumiyahe is nine A M hanggang ngayon. Pero rest naman kami ng kagabi ng eight thirty. Simula kami ng five thirty. Rest kami ng nine hours. nine hours break. Tapos start ulit. Galing kaming Poland. Dito na kami ngayon sa Germany. Germany kami. Uh, kilometers namin buhat na sa aming pupuntahan na port sa France, seven hundred forty-seven kilometers! Mamaya pa kami makakarating doon, hapon. Kasi magbe-break kami ng one, ng forty-five minutes. Uh, four hours driving, tapos forty-five minutes pahinga, tapos four hours driving uli. Tapos rest na kami. So, pag rest namin, doon namin malalaman kung ano yung rest namin, kung nine hours o thirteen, uh, eleven hours. Paghinto namin mamayang hapon. At saka, yan, tito ko nga yan, si Richard Castillo. Shout out sa'yo! Kahit nandiyan ka sa aking harapan. <laughs> Saka kay ano nga pala, kay Oliver Castillo. Nauuna siya. Nauuna siyang ano, bumiyahe. Pero isa lang ang aming pupuntahan. United Kingdom din. Pero siya, sa ano siya? Sa, tawag dito, Netherlands, England, England siya. Inglaterra siya. Kaming dalawa, England lang kami. Mas malayo yung kay Oliver Castillo, sa tito ko. Pag, pag ano namin dito, dito kami, Germany, tapos Belgium, daanan namin Belgium, Belgium kami, uh, takbo kami doon, takbo pa, biyahe pa, biyahe pa. Tapos sa daanan namin, France, France, takbo pa, takbo pa, pagdating ng ano, port ng France, doon kami sasakay ng barko papuntang U K. Sakay kami ng barko, two hours, two hours, two hours more, maybe, o oh, pababa, pagka mabilis ang barko, sakay, punta kami, baba na kami, baba kami pang U K, United Kingdom. Pagbaba namin ng United Kingdom, diretso biyahe na naman kami, pero sa isang araw pa yun. Hmm, diretso na naman kami hanggang doon sa, ah, tawag dito, England. England kami, kami dalawa.
Tapos, si Oliver Castillo, saan pa yun? Ano pa yun? Kila Peter Pan. Kila Peter Pan siya. Siya magdadala. Kami malapit lang. Lagpas lang kami ng ano. Nako, maraming maraming salamat po sa not watching sa amin at sa kwento ko <laughs> na maigsi. Thank you, thank you. Sila, pagka may aksidente, helicopter ang pinangano, nang re-rescue. Nako po. Anyari. Nako, sumalpok yung truck sa truck. Ipet. Nako, lusot ah. Matagal-tagal na traffic yan. Nakakatulog yung driver na. Napakahabang traffic. Naubos na oras ng mga driver. Pahinga tayo. Break, break.
Turn right.